Uh, hi fellow viewers to everybody. Good morning. My name is Steve. My full name is Steve Ho Ong. Uh, I'm the owner of this video account in this respective website, youtube dot com. Okay, by the way, uh, this is my uh, first backup YouTube account. Uh, ang aking original YouTube account ay yung, yung may pangalan na Steve Ho Ong sa YouTube, YouTube account, youtube dot com. Ito siya is first backup. Then, I would like to inform na meron pa akong second backup. If, ibig sabihin kung if in case something happened to the primary and this secondary, meron pa akong third. Uh, ang kanyang email address is Steve Ong Capricorn. Uh, then, gmail dot com din siya. Gmail. Puro sila Gmail. Itong tatlo. Pero ito, uh, first backup, then second, second YouTube account. Okay, by the way, uh, itong title na video na ito is tungkol to sa akin. Okay? Uh, this is only all over Philippines. Okay? Uh, yun na. Kayo ba yun nasa Facebook video yung untitled Piso para sa O L A Victims? The answer is yes. Ako po ang author. Ako po ang nagpasimuno. Uh, bakit ko na naisipan na untitled Piso para sa O L A Victims? Magandang tanong yan. Kaya ko to ginawa itong Uh, itong initiative kasi nakikita ko bawat O L A victims, yung mga nagpapakamatay, um, syempre kung emergency, kailangan nila mag, uh, mangutang. Kasi kung hindi ka makautang, syempre, di ba, bangko, lending company, marami requirements. Ito kasi instant. Then napapansin ko, puro, puro seven days, tapos may harassment. Yung iba nga, hindi na nga makarecover, patay na, eh, nag-suicide. So I was thinking na para kung ganyan ang ganyan lang pala, eh, napapa, na I was thinking of myself na ako la lang ang kikilos. Yung piso para sa O L A victims, maraming mapupuntahan, maraming direction. Una is, eto, makinig ah, sa mga O L A victims. Kasi pagtapos itong video na ito, meron ako isusulat na to all O L A victims, you can post comments. Remember, Philippines is a democratic country. Hindi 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 tayo communist, okay? Una is itong piso na ito, maraming patutunguhan. Sa bawat biktima na na na, na baon sa utang, uh, aside sa savings, meron uh, meron kaming uh, meron akong uh, initiative na yung kung ano yung balance niya lahat, principal tsaka penalty, i- i-koko natin for fully paid. Pero Pero once we fully paid that account, yung sa illegal O L A, uh, illegal online lending app na in-applyan niya, hindi na siya pwede mag-reloan. Yun ang purpose. Kumbaga, nakaalis na siya. Tulad ko, ako, nabaon sa utang, uh, two thousand twenty-five, umabot ng one point two million plus. Uh, hindi naman umabot ng one point five, one point two million. Ganon kagrabe. Uh, nagsimula sa Pinoy Peso. Ang last ko is kuan, um, kasi yung last four mga bank transfer na, yung, yung Supreme Money loan, loan app, uh, kuan siya. Yan yung middle. Yung, ibig sabihin yung nagbayad na ako at the middle part, ibig sabihin patapos na. Ito siya, yung last is yung pera nyo, uh, Mobi Pera, First Peso, Peso Maxi. Yung apat na nabanggit kong last four, yan yung wala na sa Google Play Store. Meron silang website din na pagtataka, kailangan meron kang A P K installer app. Ibig sabihin, para ma-download yung app, kailangan ma-install mo na sa A P K bago ka makakakuan. Kasi that time kasi yung, kung hindi ako magkakamali, yung Pinoy Peso ko, naging good payer ko, pinasa ko sa iba, sa ibang O L A company. And tinanggap ko naman, pero hindi ko naman pwede tanggihan kasi syempre parang kumbaga utang na loob sa kanila. Pero hindi ko akalain na yung pala seven days to pay lang pala. Akala ko ninety-one days. Kaya ako nabaon sa utang. Tapos na yung, yung sa home credit cash loan, uh, legitimate naman siya pero hindi naman siya illegal O L A kasi more on gadget loans. So yun. Napilitan na ako na apply uh, cash loan ng one hundred fifty thousand, then okay naman siya four years to pay, pero na-affected, ma-affected siya because yan, yan talaga ang last kong babayaran. Pero ako na bahala. Uh, bahala na kung magka-penalty ako, basta I like to clear my name. Pero yung illegal O L As, grabe. Uh, pera mo. Uh, yes, I'm a victim of pera mo. I'm victim of More Gold. Uh, iba pa yung Supreme Money. Iba, yung dati cash, cash mabilis. Uh, yung instant loan credit cash, hindi na ako na kasi nung namalaman ko na may account ako sa Credit Peso Pro that time, sabi ko parang <laughs> ibang usapan na ito. Then yun, yun na. Then yung two thousand twenty-two, ako po ay isang O L A victim din. Nag, uh, nagsimula sa Moca Moca, Digido, Snapera. Pero hindi ko binayaran that time kasi na, nabaon na talaga. Ang ginawa ko, dinedma ko sila. So what I did, I applied deadmatology approach. Uh, by the way, balik tayo sa piso para sa O L A victims. Okay, sa bawat victims, isa na ko dyan, lahat, all over Philippines. Uh, lifetime po ito.
Lifetime. Ibig sabihin hanggang mula yung age na in-applyan namin hanggang pagkamatay, so walang age limit, hanggang pagkamatay na natin, yung, yung campaign na yan, habang buhay na po yan. Kahit halimbawa namatay na ko, pero yung piso para sa O L A victims na, na, na affected that time, continue pa rin siya. Kasi ang illegal online lending apps na lumalabas sa Apple Store, Google Play Store, hindi yan maiwasan kasi padagdag ng padagdag. So bibigyan tayo ng trouble. Ngayon, meron pa silang technique. Um, meron na silang website. Ikiklik lang nila yung link, tapos may lalabas na parang, parang siyang app, mobile app. Tapos yung pala, yan ang pala magiging burden, kalbaryo sa atin mga fellow O L A victims. Kaya habang maaga pa sinasabi ko sa inyo, my fellow O L A victims, once you fully paid na, wag na kayo mag-reloan, wag na kayong bumalik. Kasi masisira ang ulo ninyo. Ako, muntik na masira ang ulo ko. Buti na lang, hindi ako nag-suicide. Kasi it can affect mental health. Then susunod pa, anxiety. To be honest, ang medicine mahirap. Ang medicine tayo lang. We must control ourselves because if we cannot control ourselves, ah, talagang mababaon tayo sa utang. May isa nga dyan, ah, hindi pa na-publish sa T V yung ang, ang olas niya, online lending apps niya, one hundred plus. Paano siya nakasurvive, no? Kasi, kasi kung ano eh, tapal system eh. So, yun na po. By the way, itong video na ito, pwede nyo i-share. Pwede nyo i-share. Anyway, this is just only a backup. Kaya, kaya kung if something happened to my other YouTube account, may backer. So, ito, na kompleto na itong idea na ito. Kasi, I have to say this because ito kasi siyang campaign lifetime. Meron akong pinost na video sa other groups, yung kay Kikay, Kikay B, yung ang original niyan, yun, yung nakita niyo sa G M A seven, yung Kikay Bautista, yun ang purpose ko doon. Kasi siya, nag-create din siya ng anti-O L A awareness. Then, nakafile siya ng case sa Easy Peso. Yan ang first niyang achievement. Hindi biro mag-file ng case, my fellow O L A victims. Kasi gagastos ka eh. Ito, talaga malakas ang evidence. Kasi may namatay eh. May namatay isang O L A victim. Take note ah, may namatay, then may isang O L A agent, yung former employee nila, nag-testify. Yun po ang the truth. Kasi kung hindi namin sasabihin itong, itong nangyari, ah, anyway, hindi ko na i-mention sino yung nagpakamatay. Ah, bibigyan ko kayo ng clue, itong O L A victim, taga Valenzuela. Yung nalibing na siya. Ah, yung namatay na tong victim na to, doon, doon na, doon na naisip niya na talagang fa-file niya na ng case. Talagang kahit butas ng karayom, papasukin niya talaga. Hindi, hindi yan nagbibiro.
Serious po siya. At saka hindi yan basta-basta si Kikay. Babanggain niyo na ng ganon-ganon lang. Hindi yan. Kami, nagkakilala kami ni Kikay Bautista dahil sa yung in-interview niya ko, yung, kasi yung kuan kami lahat, yung sa United Ola Movement, yung nalaman ko na moka-moka ang first kong kuan, uh, Ola, di sinabi niya, ah, pareho pala tayo. Then, yung nagkaroon ng group chat that time, so sinabi ko sa kanya, ah, Kikay, gagawa na ako ng own group, yung, kasi ang purpose ko, yung lahat ng nag-ooperate sa Philippines na illegal, yung bang S E C registered, yung pala, uh, ang taas ng interest. So, yun. So, what I did, pinakuan ko na lang. Pinakuan ko na lang. Uh, nag-exit na lang ko. Pero okay kami. We are in good friends. We are in good relation. Hindi kami rival or whatever. Nagkaroon lang kami ng kuan. Uh, para nagpaalam ako na I will create another group. Actually, sumama pa nga siya eh. Hindi, hindi kami nagkakuan. Ang kagandahan nito kasi pag yung ginawa kong F B group na Victims of All Lending Apps in the Philippines that, that time, kasi sa dami eh. Dagdag ng dagdag. Tapos, kumbaga sa in the long run, hindi nagtatagal. Uy, hindi, nagtataka yung mga victims. Uy, six months lang nawala na. Fly by night. Yun ang nangyayari. So I hope that this video will learn a lesson a lot. By the way, uh, itong piso para sa O L A victims ay lifetime. Uh, meron ako sinabi sa isa ko YouTube account, sinabi yung sa primary account na ang mode of payment is A U B, Asia United Bank, uh, under my name. Wala siyang interbranch. Wala siyang interbranch. Tapos P S Bank, Philippine Savings Bank. Kasi itong dalawang bank na to, walang interbranch. Sinasabi ko sa inyo. Tapos yung iba, um, ang sabi ko sa kanila, kung B P I, kung mobile, kung meron na silang mobile banking app, para B P I to B P I, walang charge. Walang charge. Kasi B P I to B P I eh. Pero kung over the counter, kasi ako Dumaguete, halimbawa sila taga Manila, nag, nag-deposit para i-pay sa piso para sa online lending app victims. Kung meron sila mobile app, pwede. Pwede naman. Pero kung over the counter, depende sa region. Kasi region ang binibase eh. Kaya meron interbranch fee. Okay? So, I hope that this video will catch up. Yung nasabi ko na, nasabi ko, importante, malaking tulong to kasi habang buhay eh. Kasi pagtanda na natin, mababalik yung alaala ng O L A victims. Thank you so much for listening in this video. Good morning.